So ito na mga idol. Itataas na natin. Malabo pa kasi yung tubig oh. Tingnan natin kung mayroong huli. Parang mayroon na. Oo, meron. Meron din kasi huli konti oh. Apat na piraso. Pwede na, kunin na natin ito mga idol. Okay mga idol, good morning na naman. So ayan, parang mainit ngayon. Maaraw, maliwanag oh. Yung langit oh. So ayan mga idol, dating gawi. Pupunta na ulit tayo sa ating patibong. May dala-dala tayong tabas. Para yung pilapil na dinadaanan natin, maraming damo, tabasin natin. Sana may huli na. Pero may ulam naman tayo eh. Namalengke ako kahapon. Meron tayong karne manok sa karne baboy. Kasi hindi naman ako masyado nang kumakain ng karne ngayon eh. So pangsahog na lang yung gagawin ko sa mga yon. Pangsahog sa ano, gulay. May munggo tayo. Yan. Sasahugan natin ng karne. Okay. So napakaganda ngayon ng ano, panahon. Pero sigurado to mamaya uulan. Mga hapon na siguro. Sana meron tayong huling isda. Kahit na maraming isda, okay lang kasi may rep na tayo. Hindi na mabubulok yung ano, isda natin. Kasi meron na tayong ref. <laughs> Nakabili din tayo. So kahit na ano, ah, meron na tayong paglalagyan kahit isang timba pang isda yan. Okay. Ito yung mga tinatabas natin mga idol. Oh. Ito, ito. Purol yung tabas ko. Kailangan ipaano. Kailangan to ano, ihasa oh. Purol oh. Okay. Yan yung mga tatabasin natin. Dumi sa pilapil. Okay.
Yan. So ayan mga idol. Malapit na tayo. Ito na yung pilapil oh, ng pukok oh. So ayan. Malapit-lapit na tayo mga idol. Sana may huli. Kaso malabo pa rin yung tubig oh. Malabo pa rin. Oh. Pag hindi na ito uulan, lilinaw na rin yan. Antay-antay lang tayo. Okay, lapit na tayo. So ito na mga idol. Itataas na natin. Malabo pa kasi yung tubig oh. Tingnan natin kung mayroong huli. Parang mayroon na. Oo, meron. Meron na huli konti oh. Apat na piraso. Pwede na, kunin na natin ito mga idol. So ayan mga idol, unti-unti nang may nahuhuli yung patibong natin. So nakakuha tayo ng apat na, ano bang tawag dito? Puting isda yung ano? Tawag sa amin dito, burasi. So apat na piraso, medyo malaki rin. Kaya saktong sakto sa atin to. Pero lilinisin lang natin at lagyan muna natin sa rep kasi may pupuntahan tayo ngayon. Uh, pupunta tayo ng San Carlos at bibili tayo ng sidecar ng motor. Pasasidecar natin yung isang motor natin mga idol, okay? So ayan, unti-unti na yung ano, makakahuli. Nag-start na siyang makahuli. So sana tuloy-tuloy na. Okay, thank you, thank you Lord, at meron na tayong pang-ulam. Apat na piraso, ako lang mag-isa. Dalawang kainan na to mga idol. O dalawang piraso sa isang kainan. Eh apat na piraso, so okay na rin. Basta wag lang tayong mainip at dadami din ang mahuhuli natin, okay? At unti-unti nang lumilinaw kasi yung tubig. Okay, alright. Okay mga idol, ilalagay muna natin sa rep pansamantala. At mamaya na natin luto ito. Ito muna natin dito. Para ano, ayan o, may karne na tayo. Mamaya na natin yan lutuin para hindi masira. Okay.